Oh. Jason. Lagyan na lang natin ng sabaw. Gusto mo chicken? Chicken? Kasi ito lang ang malakas kumain eh. Kaya kami lang ni Chadi ang may green. Sila, ganun lang. Lagyan mo muna si Juris.
Nang?
Kanin, lagyan mo. Anak ko. Kasi kakain siya eh. Yan. Jason, huwag ka makulit. Wait lang. Ayaw mo ba kumain? Kain ka ba? Uy, nag-inarte. Lagyan kita chicken, chicken. Oh, sige na, cellphone ka na. Aw, ang init. Araw. Oh. Ito rin, oh. Oh, papairam ko sa ito. Papairam ko. Kain ka muna, kain.
Sa bahay na?
Opo. Bahay na. Gusto mo chicken? Ha? Gusto mo hindi?
Hindi.
Hindi. Kanin ka lang, sabaw. Maubos niya na, oh. Ay tayo dyan, ang kalat.